Muling ipinagtanggol ni Pangulong Duterte si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa mga kritiko. Sa kanyang speech ngayong gabi sa General Assembly ng League of Municipalities of the Philippines sa Manila Hotel, sinagot ng Pangulo ang mga kumikwestiyon sa pagpapalibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Anya, hanggang ngayon naman daw ay wala pang napatutunayan laban sa dating Pangulo. Kasabay nito, binanatan niya ang nakakulong na si Senator Leila de Lima. Sabi ng Pangulo, wala namang naging resulta ang pagpapaimbestiga ni De Lima laban sa kanya. Matatanda ang bilang dating pinuno ng Commission on Human Rights, pinaimbestigahan ni De Lima si Duterte na nooy mayor ng Davao City kaugnay ng kanya umanong death squad. At hirit ng Pangulo ngayong gabi ni hindi raw ito nauwi sa indictment o pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Sa ibang issue, muling nagbabala si Pangulong Duterte laban sa mga pari ng Simbahang Katolika. Mayroon daw tinatawag na separation of church and state, kaya huwag daw gamitin ng pari o ng mga pari ang kanilang pulpito para batikusin ang gobyerno.